Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Abril dalawa, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa pagsapit ng Abril dalawa, dalawang libo't dalawampu't lima, ang iyong likas na pagiging malikhain bilang isang Libra ay lalong magniningning sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Gemini. Habang hinaharap mo ang mga hamon ng araw na ito, hayaang gabayan ka ng iyong pilosopikal na pananaw sa iyong mga iniisip at kilos, lalo na sa mga usapin ng tiwala at pagdududa. Tanggapin ang ideya na ang iyong pananaw ay hindi lamang nakakaapekto sa iyong sariling realidad kundi pati na rin sa mga taong iyong nakakasalamuha. Ang araw na ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagpapahayag ng sarili na nagpapalakas ng iyong espiritu. Maglaan ng sandali upang pag-isipan kung ano ang tunay na nagpapasaya at nagpapalakas sa iyo, at huwag mag-atubiling ibahagi ang mga damdaming ito sa iba. Kapag hinayaan mong lumabas ang iyong tunay na sarili, lumalalim ang koneksyon mo sa iba, at nagiging mas makabuluhan ang mga karaniwang karanasan. Sa paglalakbay mo sa araw na ito, maaaring mapansin mo ang pagtaas ng komunikasyon at pag-usisa sa iyong paligid. Ang iyong kakayahang makinig ay magiging mahalaga ngayon, kaya't lumapit sa mga pag-uusap ng may bukas na puso at matalas na pandinig. Sa masiglang atmosfera na ito, ang mga bagong kaalaman at pag-unawa ay madaling dumaloy, na maaaring humantong sa mga hindi inaasahang pagkatuklas at mas malalim na pag-unawa. Gamitin ang iyong kakayahan upang malampasan ang mga balakid na maaaring sumulpot. Magtiwala sa iyong intuisyon, sapagkat ito ay isang araw ng oportunidad kung saan ang iyong malikhaing pag-isip ay maaaring makabuo ng mga makabagong solusyon. Habang lumilipas ang araw, panatilihin ang enerhiyang ito ng pagbabago, na nagpapahintulot sa iyong sarili na kwestiyonin ang mga pagdududa habang tinatanggap ang kagandahan na iniaalok ng buhay. Sa pagninilay-nilay sa araw na ito, tandaan na ang balanse ay susi sa iyong kagalingan. Habang hinaharap mo ang mga hamon at oportunidad, panatilihin ang pagkakaisa sa pagitan ng iyong isip at damdamin.
Ang paglalaan ng oras para sa sarili, tulad ng pagninilay o paglalakad sa kalikasan, ay makakatulong upang mapanatili ang iyong panloob na balanse at kalmado. Sa aspeto ng pag-ibig, ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga bagong pananaw sa iyong relasyon. Ang bukas at tapat na komunikasyon ay magpapatibay ng inyong ugnayan. Kung ikaw ay single, maaaring makatagpo ka ng taong may kakaibang pananaw na magpapalawak ng iyong pag-unawa sa pag-ibig at pakikipagrelasyon. Sa larangan ng trabaho, ang iyong kakayahang makipag-ugnayan at makipagtulungan ay magiging susi sa tagumpay. Ang pagiging bukas sa mga bagong ideya at pamamaraan ay magdadala ng positibong resulta. Huwag mag-atubiling ipahayag ang iyong mga ideya, sapagkat ang iyong pananaw ay maaaring maging mahalaga sa paglutas ng mga isyu sa trabaho. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay asul, na sumisimbolo ng kalmado at katiwasayan. Ang mga maswerteng numero mo ay dalawa, anim, at siyam. Ang mga maswerteng gawain ay kinabibilangan ng pakikilahok sa mga aktibidad na nagpapalawak ng kaalaman, tulad ng pagbabasa ng bagong libro o pagdalo sa isang seminar, at paglalaan ng oras upang makipag-ugnayan sa mga kaibigan at pamilya. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang pag-isipan ang mga karanasan at aral na natutunan. Ang bawat araw ay nagdadala ng mga bagong oportunidad para sa paglago at pag-unlad. Tanggapin ang mga ito ng bukas ang puso at isipan, at magtiwala na ang iyong paglalakbay ay patungo sa positibong direksyon. Sa kabuuan, ang Abril dalawa, dalawang libo't dalawampu't lima ay isang araw ng pagkatuto, koneksyon, at personal na pag-unlad para sa iyo bilang isang Libra. Yakapin ang mga oportunidad na dumating, panatilihin ang balanse sa iyong buhay, at hayaang gabayan ka ng iyong intuisyon sa iyong mga desisyon. Ang iyong likas na kakayahan sa komunikasyon at pag-unawa sa iba ay magiging iyong gabay sa pagharap sa mga hamon at pagyakap sa mga bagong posibilidad. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.